Are you ready?
Pangamplay tayo bukas sa Biason, ha? Meron tayong ang bolang dala, may toys. Tapos ang tsatsapatos ako. Pangsipa ko yung ball, kakatch mo agad, tatay, ha? Ha? Opo, kakatch mo yung ball, ha, tatay? Kasi ang lakas kaya ako ng sipa, tatay. Oh, ang lakas ako ng sipa. Oh, kasi sayang naman ang ball ko. Pang sipa ko, pupunta doon sa water lily. Sayang. Eh kung ang pangsipa ko, eh catch mo agad yung ball, hindi masasayang. Ang pe-play natin yung ball ko, tatay. Ha? Tapos, tatay, baon tayo ng dede, ha? Oh, para sigurado, hindi ako gugutom doon. Tatay, baon tayo ng dede. Tapos, ang baon din tayo ng payong. Kasi pag ang ulan, tatay, hindi tayo ng takbo agad. O, papayong na tayo. Di ba, tatay? Tapos, ang payong na tayo, punta na tayo sa tricycle mo. Doon tayo ng sisilong, tatay. Di ba, Dice? Oh, opo. Tatay, promise na bukas, ha? Promise. Pupunta na tayo ng Biason, ha, tatay, ha? Ang promise mo sa akin yan. Pero pang-alaw na, pag may alaw na, punta tayo ng Biason. Pero pang wala pang alaw, baka hindi tayo ng punta. Pang-alaw na, punta tayo sa Biason. Para, ang pe-play tayo doon. Tatay, dahil natin yung toys kong ball. Tapos, tsakay tayo sa kambing, tatay. Habol natin ang kambing. Tapos, yung fishing tayo, tatay. Yung chalap gulong ang fishing doon, tatay. Ha? Tatay, ang ano tayong fishing tayo sa Biason, ha? Tatay, kahapon, punta ako sa doktor ko, ang daming uwi akong ball. Gusto ko ang play ko yun sa Biason, tatay. Ang play ko sa Biason, ha? Ang chichipa ko yung ball. Tapos, ikakatch mo agad, tatay, ha? Kakatch agad ni tatay kasi ang pupunta yun sa tubig. Sayang naman ang wawala. Oo po. Tatay, sayang yung ball ko pang punta sa tubig. Hindi natin nakukuha. Sayang naman. Pero dami yun, tatay. Daming ang ball yun. Iba-ibang color yun, tatay.
Dice, bukas ha. Punta tayong Biason ha. Plamis na ni tatay yung plamis. Ha? Plamis. Tatay, opo. Tatay, plamis ha. Punta tayong Biason bukas ha. Ha? Tatay, plamis yun. Opo, ang pe-play tayo sa Biason. Tatay. Tapos, dala tayo ng baon dede, tatay. Ha? Bao, pala panggutom ako, hindi ako ngiyak doon. Doon na ako ng dede, tatay. Tapos, yung baon na rin ako ng payong. Ay, nalimutan ko, tatay, ang upuan pala. Baon tayo ng chair. Kasi si mami pangkalong ako doon, nangangalay eh. Diba? Oh. Eh kung may baon tayong chair, upo si mami doon. Upo si mami. Si tatay, upo si tatay. Tatay, tayo natin tricycle mo ha. Punta tayong Biason bukas ha. Promise tatay ha. Promise yan. Punta na kami ng Biason ng tatay ko. Punta kami, ang pe-play na kami doon. Tatay, ang... Ay, aching, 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 aching. Na! Tatay, bukas pa lang ang pe-play tayo, dice. Oh, ang pe-play tayo bukas. Doon tayo sa ano, D R T, ang papaalaw tayo. Tapos, ang dala tayo ng toys. Ha? Dala natin ng toys mo. Dapat tatay, dala natin ng ball. Pala, ang pe-play ako doon. Na? Oh, tapos, um, tatay, dapat mag-chuchus po ako. Tuot ko yung juice. Kasi ang chichipa ko yung bola. Pag chipa ng bola, ang talsik. Opo, tapos, ikakatch mo, tatay, ha? Pangkakatch mo, tatay. Para hindi punta sa damuhan yung ball. Opo. Kasi nga pupunta sa damuhan yun, sayang naman. Eh kung catch ni tatay, hindi machachayang. Hmm, kasi pupunta sa damuhan yun, pangsipa ko yung ball. Ah, sayang naman yung ball pag nawala. Yung regalo sa akin ng doktor ko yon. Tatay, dapat mangkakatch mo agad yung ball, tatay, ha? Pangchichipa ko, ha? Pala, oh, oh. Pala, ang pe-play tayo doon. Tapos, ang aalaw tayo. Oh, tatay, tsakay tayo sa tricycle. Tsakay tayo sa tricycle mo, ha? Ha? Oh, tsakay tayo sa tricycle. Bago tayo, bago tayo, ayun, bago tayo pupunta doon, ha? Tsakay tayo sa tricycle. Tapos, ang pe-play tayo. Ha?
Ah, at hindi ka natutulog.
Matulog ka. Kasi nagbabantay sa'yo, inaantok din. Tingnan mo't bumabangon. Libang sa paglalaro.
Nakita ko.
Oo. Ayun na. Tingnan mo.
Nakita ko.
Sino yun? <laughs> Sino yan? Ha? Sino yan? Sino yan? Sino yun? Sino yun? Si tatay. Hindi ka nipapansin.
Hmm?
<laughs> Hindi ka nipapansin ni tatay. Ha?
Hmm.
Hindi ka pinapansin ni tatay. Ha? Hindi ka pinapansin ni tatay. Kasi may ubot si tatay. Ha? May ubot si tatay, may sipon. Pag ikaw na, aso, hindi. Anggi. Pag si Anggi. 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 Dada.
Say ah, ah, say ah, say ah, say ah, ah, say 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 ah.
Tama na, magluloko yan. Magluloko yan mamaya.
Ano kaya alam ng bata?
Hindi, napwesto yung bata doon eh. Titinda ng ano eh. Sabi ko, Kuya Guard, ikaw pala titinda niyan? Hindi, iniwan lang sa akin yan, sir. Balloon! Ay!
Eh, lalapit.
Balloon!
Oh, oh, naano ng electric fan.
Balloon! Tuwan-tuwa mami pag nakikita yan eh. Balloon! Oh. Oh.
Nasaan ang balon ng adik?
At ang balloon. Uy! Oh, balloon!
Sus, kiring-kiri ang hindi.
Balloon!
<laughs>
Hindi! Oh, balloon! Oh.
Ano yan?
Inaano ko yung mga...
Baka dito ang tumilansik ang alikabok niya na.
Hello Kitty!
Tinitape ko nga.
Ah, tinitape mo ba?
Balloon! Hello Kitty! Oh. Hello Kitty po. Oh.
Gusto magsalita. <laughs>
Nagtatawag eh. Uy!
What's that? What's the kitty? Hello Kitty si Adi.
Uy, ay, sa kanya. Ay, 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 ay.
Ay, lumalapit! Lumalapit yung balon.
Napunta sa'yo si Kitty.
Tinatouch ka ni Kitty.
Ay, ayan na, ayan na, ayan na.
Ape-play kayo?
Na ano ng hangin eh. Yan talaga maganda yung ano, yung tali. Yung isa kasi hindi gumagalaw eh, si SpongeBob.
Hmm. Stick kasi yun eh.
Wala, wala nang tigil din ang kakagalaw. Okay lang yung ganyan?
Oo naman. Siya naman, hindi ko naman mapipigilan yun.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. <laughs>
Ayan na!
Balon? Tatay, ang touch yung balon? Anda-anda ng balon ni Ali. Oh. Oh. Touch mo, touch. Touch mo si friend Hello Kitty. Ayan na, oh. Tatouch ka na ni Hello Kitty, oh.